Kumusta kayo nung ano, nung mga anak mo?
Ay,
Kasi para at least makarelate din yung ibang mga ano.
Yung dalawa.
Buhay, gusto lang tumalon magpakamatay doon sa ano, sa ilog.
Kay may ka, nak.
Good morning, magandang umaga. Alas 4 na, so alas 5 ang out namin dito. Kaya alam mo ka ma-extend kasi walang tubig. Yan. Kakarga pa lang daw, tumawag ako sa baba. Grabe, napakalamig. Ayan oh.
No.
Lamig nga oh.
Pinatay namin aircon.
Pinatay namin ng aircon, sobrang lamig. Ayan. Yan po ang ano namin ngayon.
Ang problema pa, umuulan.
Umuulan pa. Sige lang, ano lang yan, pagsubok.
Magdamag ang ulan eh.
Ay, hirap yung pinipigil mo yung nararamdaman mo dahil walang tubig. <laughs> Ang bihirang buhay na to. Ayan po mga kanal, talong-talongin natin to si Vince. Eh, walang posibleng magawang vlog dito kasi nasa kwarto eh. <laughs> No? Ayan po, first time yata ni Vince sa hotel. <laughs>
<laughs> Hindi, dati ako sa hotel. Dati.
Nag-hotel po siya may kasama.
Dati.
<laughs> Ah, dati daw. <laughs>
<laughs> Kasama ko sila Maika.
Ilang taon na tayong ano, nagba-vlog dito sa CamSur?
Ito na yata eh.
2 years na ba?
Oh, magti-3 na kasi itong cellphone ko, mag 2 years na to.
Tagal-tagal na rin pala.
Oo. Dati lang.
Ang
Ah, magti 3 years na kasi 2 years na yung bahay ni Rica eh.
tagal na pala namin dyan sa CamSur. So at ayun nga, so marami-rami na tayong pabahay dyan sa CamSur bukod pa yun sa ibang lugar. Sino ba yung mga pabahay natin dyan? Una, si Rica. Si Rica 2.
Rica 2.
Si Mary.
Mary.
Si
Ay, hindi. Rica 2. Ay, Rica, tapos Mary. Balik kay Rica 2. Tapos, Badet.
Badet. Si Gwen.
Gwen.
Chinchin.
Oh. Si Bidang.
Mayora, Bidang,
Si Mag-asawang senior.
Crystalline, si Senior. 10.
Oh.
Tapos ngayon kay Palawan. 11. 11 na po ang pabahay natin sa CamSur, bukod pa rin sa Albay. At yung nasa Masbate, kay Vince, at saka sa Bulacan. So, yan, marami na pala. So, marami na pong ano, na bagong, marami na nabagong buhay, no? Sa nagkaroon ng bahay, mga scholarship, nakagraduate, yan, at iba mga negosyo.
Accomplish.
Marami na. Kaya ano, talagang ano, maraming napakasulit. Kaya maraming, ngayon may mga scholar si Ma'am Jenna Lay sa Naga, no? Na nag-aaral. Yun.
Ano, Vince, kumusta ang buhay?
Ganun pa din. Vlog. Siyempre, ano,
Layo kasi dapat.
kasama na din yung sa buhay yung na-stress ka, lalo na pag wala kang upload. Ganun naman talaga pag mahina yung revenue, normal yun. Tapos, kailangan mo talaga mag-upload. Siyempre, yun na yung ano namin, source of income. Siyempre, pag wala kang upload, wala kang revenue. Hindi naman lahat pwede talagang iasa sa mga palipad, super chat. Kailangan mo talaga mag-upload.
Ayan. Siyempre, dumaan tayo sa bagyo sa CamSur. Yung trabaho natin is more on uploading talaga sa vlog. Kahit na may vlog tayo, kung walang signal, di rin tayo makaka-upload agad. Anong ginawa mong paraan para ka alas magdadalawang linggo na yata?
Ay, nung bagyo, di, doon sa ano ko, sa boarding house, sa apartment, okay okay pa yung signal. Napag-update pa ako noon, napag-live. Pero di talaga maka-upload ng mahaba. Nung tumigil na yung ulan, naghanap ako ng signal. Kasi nung Christine, doon ako dati nag-upload sa highway. So ginawa ko, pumunta ako ng highway. Wala, mahina. Nakarating ako ng Nabua. Try ko mag-upload sa Nabua. Wala pa rin. Tapos, balik ako dito sa may bandang Paluyon. Naka-upload ako ng isa. Tapos nung kinabukasan na, wala na yung signal dun sa ano. Inabot nga ako ng hating gabi dun sa highway ng ano, Paluyon. Dun sa may malapit sa simbahan. Tapos sabi ko, try ko sa Iriga. Naka-upload ako dun sa Iriga sa parking ng Gaisano, dun sa ilalim. Doon ako <laughs> nag-parking. Nakapag-upload ako, nag 3 MB siya. Sabi ko, maganda-ganda dito. Kaso malayo, kasi lalo na panay ulan-ulan. Walang nangyari. Naghanap ako ng wifi doon sa may gasolinahan. Nag-connect ako. Meron naman siya, may wifi. Sa mga kantin meron. Ang problema nga lang talaga, kasi yung YouTube, kailangan talaga ng lakas na data. O, inaabot siya ng 900 KB, 800. Mahirap siya mag 1 MB.
Ah, yung iba doon meron ng piso wifi.
Oo, meron.
Pero mahina.
Mahina, mahina.
Wala, hindi ko nasubukan.
Wala din talaga. Kailangan talagang na, minsan naglo-load ako ng ano, inaabot na ng 300 <laughs> bago mag-upload kasi naubos lang sa ikot-ikot, inaubos ang data.
O, 300 to 400 a day. <laughs> Ang isang ang ilo-load mo po.
Grabe. <laughs> Sabi ko, pambira yung panggasolina ko, wala na.
<laughs> Ayan.
Grabe.
At ako, hindi ko naman inaano, na pag-uusapan lang. No? So halos ganun din ang ginawa ko, ang ginagawa ko, no? Ikot kung saan, tapos nakakauwi. Gabi na talaga. Oo.
Grabe nga, yung First time mo talaga mangyari, naabot ako ng alas 12 na <laughs> doon sa highway, pamilya buhay.
Dati pag nag-upload, nagkikita pa kami sa kalsada, nagkakasama. Pero ngayon, hindi kami nagkikita kung saan-saan kami nag-upload. <laughs>
Nagme-message nila si Kuya Noli. Nung nandun ako yata nung sa sentro, nung nag-message ka, yung sabi mo na sana mag-upload, sabi ko, doon sa highway.
Mm. Mm.
Tapos nung time na yun, pumunta nga ako doon, kinabukasan, nung next day, next night.
Mm.
Yun na, inabot na ako ng hating gabi, pambira buhay. Doon sa may release, doon sa may, ano, yung may nagbanggaan.
Oo. Oo.
Doon ako nagparking sa gilid. May mga nag-ano pa, yung mga nag-overtake na mga sasakyan.
Mm.
Delikado talaga pag sa highway, yung sa gilid ka magtambay, may nag-aagaw ng linya.
Mm.
Nakakatakot. Eh, ganun talaga, kailangan mag-upload. Puta, na-stress din ako nun, lalo mahina yung pasok ng revenue. <laughs> Mabira buhay.
Buta, sa inyo, nasortehan nyo nung challenge nyo, kahit papaano, di ba?
Oo, yung sa challenge namin.
Yung challenge na ni ano, Jason, ni ano, ni talagang okay yung wifi, no?
Okay. Mm.
So, ganun talaga. Ang lahat naman ay ano, may dahilan. Bakit? At least, wala tayong mga kababayan na masyadong napinsala nung bagyo, nakaraang bagyong Uwan.
Mm.
At kumbaga maulan-ulan lang, tas tumaas yung tubig. Yun lang yung naging ano, yung communication sa amin, no? Yun lang talaga yung mga estudyante na nangangailangan ng magre-research, di ba? So hindi rin sila makapag-research dahil sa hanggang ngayon ay ginagawa pa rin yung mga linya ng yung iba doon sa amin wala pang kuryente. Yung mga nasa highway-highway pa lang at yung iba wala pa rin pong wifi.
Mm.
So sabi nila baka ano, abutin na siguro ng ano yun, no?
Ewan ko lang. Kasi marami pang inaayos na ano eh, mga kable.
Mm. Doon sa bahay wala pa, sa San Roque.
Yung mga wifi, wala, maraming putol. Doon baga sa barracks nila dyan eh, wala.
Oh, wala rin kina dyan sa kina Chinchin, wala din.
Di pa na ano. Tapos, ang problema pa, yung sa PLDT, hirap kontakin. Shout out po sa PLDT.
Mm. Mm.
<laughs> Makontak ko man siya, di man sumasagot.
Mm.
<laughs>
So yun lang mga kanoli. At siyempre, no, eh, oh, may tubig na. May tubig na.
Wala na ito.
Eh, binuksan ko na yan.
Ah, meron na.
Mm. Ayan, at
Yan, naligo na kami.
kumusta naman ang ano mo ngayon? Siyempre nagbablog, nag-iipon. Kahit pa paano, mayroon na bang kaunti o wala na talaga?
Mm.
O, yung totoo ha, yung totoo ha.
Di, meron naman talaga, kaunti.
Mm.
Kasi, hindi ko talaga maiwasan kasi yung kapatid ko, unang-una, yung kapatid ko, nag-working student sa Naga.
Mm. Mm.
Nag-aaral yun.
Mag ano na, third year college.
Mm.
Eh, wala naman talaga siyang ibang mahingian.
Mm.
Tapos siyempre, alam naman natin pag college, medyo magastos-gastos. Tapos si mama, nanghihingi din, yung mga kapatid ko sa Burias, binibigyan ko din, lalo na yung dalawang bata, especially sa dalawang bata.
Mm. Mm. Mm.
Tapos siyempre, panggastos-gastos ko din.
Mm.
Eh, normal talaga yun na ano, siyempre, kailangan talagang, sabi ko nga, di ako makapag-ipon kung ayaw ko man din kasi na ano na yung tignan lang or pakiramdaman lang yung mga kapatid ko na nahirapan din.
Mm.
Siyempre, kailangan mo din magbigay.
Mm.
Hindi, nagbibigay nga tayo sa ibang tao.
Mm.
Lalo, paano pa sa pamilya natin.
Mm.
Meron naman, kahit paano, may nadudukot talaga. Oo.
Meron na po siyang 300,000 na ipon.
Oh, wala. <laughs> Kung meron lang, kung meron lang. Eh, yung sabi ko nga, yung lupa na plano ko talang bilhin.
Mm.
Sabi ko, kung bibilhin ko yung lupa, wala na akong panggastos. Eh, ang problema nga, nabawasan na.
Mm. At least may dinadagdagan. Di ba?
<laughs> Meron naman ipon.
Oo.
Kunti lang talaga.
Pero at least may dinadagdagan.
Yung savings ko sa ATM ko, kahit paano, umuusad.
Nadadagdagan nga.
Oh.
Ipon-ipon ka na. Hindi kagaya nung nag-uumpisa ka pa lang nag-vlog.
Oh, eh, mahirap kasi yung sa totoo lang talaga, sabi nga ni Kuya Noli dati, sabi niya, pag nagsahod ka, Vince, kailangan magtabi, mag-ipon, kahit pa konti-konti.
Mm.
Totoo naman talaga, meron ako naitatabi, kaso nga lang, ano, hindi ganun kalaki. Kasi sabi ni Kuya Noli dati, pag gaya nung ano, mga, siyempre, sa ano namin, nagbablog kami, di man talaga maiwasan na may mga gusto kang gawin na extra vlog.
Mm.
Sariling pera talaga, yung totoo talaga. Yung kahit paano, meron kang naidudukot na di ka mag-aalangan na ano.
Mm. Mm.
Tapos may mga biglaang lakad, siyempre, alangan man mangasa ka pa sa sponsor, hindi man ganun yun.
Mm.
O, kailangan mong sariling pera, sariling bulsa.
Mm. Mm.
May mga ano, lalo na pag may mga emergency, tapos abutin ka pa ng sakit, magkakasakit ka, kailangan mong dumukot ng sarili mong pera, o, panggastos.
Mm. Mm. Yeah. Sa kasamaan natin, hindi ko naman inaano, ikaw lang yata ang medyo maipon-ipon, no?
Hindi ko lang alam.
Sa tingin ko, ikaw lang ang medyo maipon-ipon, no? Yung, siguro meron din sila, pero si Vince siguro ang medyo nakakalamang-lamang ng kaunti sa naiipon. So, pero at least ano, may masarap pa naman magtrabaho na alam mo yung bangko mo may laman, tapos nadadagdagan mo.
Kaya nga hindi ko masyado inaano yung sarili ko, pinipressure kasi lalo na maapektuhan yung ano ko, pagbo-vlog ko pag ma-stress ako.
Mm. Mm.
Kasi sabi ko, Yung ano lang talaga, tama lang.
Mm.
Kung dumagdag, di mas maganda yung kita, di ba?
Mm. Mm.
Kasi pag pinipressure ko yung sarili ko, ako lang maapektuhan tapos wala.
Mm. Mm.
Walang mangyayari sa pagbablog kasi yung ano, pagbablog mo, isipin mo, paano kaya to?
Mm.
Wala naman akong panggastos bukas.
Mm.
Oh. Ako, di ko masyado iniisip kasi may panggas ako. Meron, kahit paano meron akong pagkain-kain na nadudukot.
Mm. Mm.
Mahirap naman kasi yung magbablog ka, tapos iisipin mo yung ganun, may stress ka lalo.
Mm. Inamin niya kanina may 400,000 na siya ipon. <laughs>
<laughs> Lumala yata.
Nagkwentuhan kami kanina, nagpakitaan kami ng ano, nung, yung ano nga, ibang account, tapos yung laman.
Buisit.
<laughs> Nagulat ako, laki pala ng ipon nito. <laughs>
Puta, baka maabangan tayo.
Hindi mo tayo maabangan, no? Sa bangko man.
Wala.
<laughs> Ano tayo dalang pera. Ayan. So, siyempre, yan naman ay hindi rin kami makakapag-ipon kung hindi rin nyo kami pinapanood, no?
Mm.
Kung hindi nyo kami tinatangkilik, no? Although may mga ang pagbablog talaga, lahat naman kahit saan ka magtrabaho, anong applyan mo, gagastos ka ng pamasahe mo, pagkain mo, mga pansariling gastusin, di ba?
Mm.
So, ganun din dito sa vlog, no? Ganyan din para paano mo mabuo ang isang vlog. Talagang dadaan ka ng ano, ng gastusin. Ayan.
Mm. Ang
Kumusta pala yung ano, yung bahay ni Badit? Ay, tanungin ko na rito. Ano ang status ng bahay ni Badit?
ayo, yung bahay ni Badit,
Ay, nagpaalam kasi si Ben sa akin na doon muna daw siya. Kasi nga walang ano, tawag dito. Hindi yun marunong si Badit mag ano, yung mag-guide.
walang mag-guide.
O,
Tsaka nahiya siya makiusap doon sa mga nagtatrabaho.
ang sabi ko sa kanya, sige, diyan ka na muna hanggang matapos. Eh, kumusta pala yung bahay na yun?
Yung bahay ni Badit, ano, hindi naman kasi yung pera nun, yung sabing may pondo talaga, paunti-unti.
Mm.
Tapos may dumadagdag. Shoutout kay Kuya Ruel. Ayan.
Pero at least nakatayo na.
Oh, nakatayo na. Nagbibiga. Kaya hapon, kasi galing ako doon nung bago tayo umalis.
Mm.
Nagbubuhos nung doon sa kabila na biga.
Mm.
Bali, ano na yun ngayon? Buhos na paikot na biga.
Mm.
So, yung asintada, okay na.
Ano ang laki nun? Ilang kwarto?
5x4 yun.
Malaki rin pala.
Kagaya nung sa mag-asawang senyor. Ganyan kalaki.
Malaki-laki rin. Mm. Yung bahay natin Jenny, halos magkatabi rin eh. Kumusta yung bahay natin Jenny?
Oo. Ayon kay Ate Jenny, ano, Wala pa yung pader. Pero may CR na yung kay Ate Jenny. May bubong na.
Mm.
Maganda din yung kay Ate Jenny kasi ano yun, box style.
Mm.
Yung paikot ng firewall. Saka yung gutter niya, ano talaga nakapix, ano siya, buhos yung gutter.
Mm. Mm.
Hindi siya yung gutter na lata, yung ano, manipis.
Mm.
Yung talaga buhos.
Ayun, ayun po, no, dumirect tayo sa katanungan mga kanoli, no. Naka-vlog na rin naman kay Vince to, no. Ako kasi, lalo na pagka mga personal na buhay, hindi ako nangingialam. Maski nagkikwentuhan, hindi kami nangingialam, no. So dito kasi, nalaman niyo na rin naman sa vlog niya. Ano na lang siguro, kumusta kayo nung ano, nung mga anak mo?
Ay,
Kasi para at least makarelate din yung ibang mga ano.
Yung dalawang bata, okay naman kami. Nakausap ko.
Mm.
Yung nga lang, kasi mahirap doon yung signal sa kanila. Na ano kasi sa mama niya, yung dalawa kasi doon mag-aaral si Maika.
Mm.
O, nag-uusap naman kami ng dalawang bata. Okay naman. Mm.
Mm. Ayun. Alala ko noon yung ano, yung maliliit pa yung mga anak ko.
Nung una punta natin.
Yung maliliit pa. Pag lumalayo ako, talagang namimiss ko sila, namimiss. Namimiss ko pa rin ngayon, kaya lang, iba kasi yung maliliit pa yung bata compare sa malalaki na, mga dalagita na.
Mm. Mm. Kagaya nung una ng punta din natin dito sa CamSur, nung si Maika ano pa lang.
Oo. Oo. <laughs> May naalala tuloy ako sa'yo, pambihira.
<laughs>
<laughs> Gusto ko tumalon doon sa ilog, sa Roque.
Di ako makausap nung nagano ulit maayos. <laughs> Bira buhay.
Pambihira buhay. Gusto lang tumalon magpakamatay doon sa ano, sa ilog. Ako naman sinundan ko. Dahil wala, nag 0-0 siya noon eh. Wala siya yung kabudget-budget na noon.
Oh, wala talaga akong budget nun, nung time na yun.
At
Kaya yun nga mahirap pag ano talaga, nasa malayo ka tapos isipin mo pamilya mo, tapos pati yung sarili mo isipin mo kasi wala. Nahiya din naman talaga ako nung kay Kuya Noli magsabi.
pero hindi ko naman siya noon pinapabayaan, no.
Mm.
Kaya lang, ang iniisip niya noon, siyempre yung allowance ng pamilya.
Mm.
Yun ang iniisip niya.
Mm.
Kasi kami magkasama, walang problema.
Mm.
Siyempre yung ipapadala niya doon, ganun-ganon. Yun ang pinoproblema niya.
Maliit pa nun si Maika, nagagatas pa nun si Maika.
Mm. Mm. Ganon yun, nung maliliit pa yung anak ko. Kasi yung mga anak ko maliliit pa, makakarga mo, mahalikan mo. Ngayon malalaki na, kahit yakap or kiss, hindi mo na tayo makiss. <laughs> Parang mahihiya ka na eh.
Mm.
Ayan, ayun mga kanuli, no? Ilan taon na si Maika ngayon?
Ano na yun? Magna 9 na.
Yung bunso mo.
4 years old, nag-4 nung 11.
Ay, dalawa po ang anak nila Vince doon, no?
Nag 4 years old nung November 11.
Mm. Bali, sa paglilinaw lang, no? Marami naman na ano, mag-asawa, magpamilya, na talagang humahantong sa ganyan.
May kanya-kanyang rason kung bakit ganon, ganon. Napanood din naman niya sa channel niya. At ayun, sila mama at papa, no? Halos nagkaganyan din yan. Pero hindi ko rin tinatanong kung ano yung rason. Pero nagkabalikan naman sila. Although si papa ay nasa Samar kasi nag-aalaga kay Lola. Yun. So maraming pamilya, no? Lalo na yung mga LDR, yung mga nasa ibang bansa, no? Talagang mas maraming nangyayari na naghihiwalay, no? So ano pa man, so hindi natin alam ang mangyayari kinabukasan. Hindi natin pwedeng husgahan yung mga tao na yung nagkakaganyan ang sitwasyon kasi wala tayo doon sa lugar nila, no? Kaya di na talaga natin mahusgahan. Ayan. O message mo kaya kay anak mo. Nanonood yun eh.
Oh, oh, oh.
<laughs> O message mo sa anak mo. <laughs>
<laughs> Hindi, umiyak din kasi yun pag umiyak ako.
Ayaw ko umiyak yun.
<laughs>
Oh, message mo sa anak mo.
Wait lang. <laughs> Ilang vlog na to. <laughs> Kay Maika, Nak, tapos ki Vince, ki bali Maika, Maiko, love na love kayo ni Papa. Bali, itong ginagawa na <laughs> buhay. Itong ginagawa ko na pagbablog kasi ito na talagang kinagisnan nila. Nagkaroon ng pag-iisip si Maika na nagbablog na ako kasi maliit pa lang siya na dati. Nung una kong punta dito sa CamSur, iniwan ko siya. Ano pa, balit pa, nagdidi pa siya noon. Tapos yun nga, sabi ko, ayaw kong yung paghihirap na di makakain, ayaw kong maranasan niya yun. Kaya nagpupursige ako na maghanap buhay. Ngayon ito sa pagbablog, di ko talaga give up kasi sabi ko, kaya nga ng iba, kakayanin ko din. Eh, marami akong nakikita na sa pagbablog, ano talaga, naging maganda yung buhay nila. So, lalo, isa na si Kuya Noli, nakapag-invest. So, yun din yung ano ko sa sarili ko, motivation na kaya nila, kakayanin ko din. So, yun lang. At nak, nadala kong bata, love you.
Nakalusot ka. <laughs>
Ang bihira ka di, pag sa dalawang manok lang pinag-usapan, tulo talaga luha ko nan.
Alright, so yun lang mga kanoli at ano, wag natin masyadong bigyan ng meaning ang mga bagay-bagay, no? So, personal na buhay, personal life. So, neutral lang tayo kasi wala tayo sa ano, sa kanya-kanyang sitwasyon, hindi na natin pwedeng husgahan. Yan, salamat. Bye-bye.